Panginoon kong Jesus, ang kong magdakila, humingi ako ng pasba sa iyo, sa ito, mga demonyo, na gumagambala sa babae ito. San Francis.
I'ma tell you I'm in God's way. Ako si Apo Chalyn, kung meron ka pananalig, kaya kitang gamutin ang mundo ng mga tao lakbayin. Halina't samahan niyo kung maglayag kasamaan. I'ma tell you I'm in God's way.
Ha?
Ay, tignan mo mabuti.
So,
Sabi ko kay si Aline kahapon, hindi kita nakita ng Pasko at bagong taon.
Tapos lamig
Nay, andyan ako, hindi ko, ikaw ang wala.
Pikit ka, pikit. Dito, dito sa may ano kaya, sakit ba?
<laughs> May katwiran din ang punyeta.
Pikit ka. Ano, masakit?
Nahanap kita, Nay. Sabi.
Wala. Dito naman mga laman lupa, mga engkanto, ganyan. Pikit. Masakit. Dito, ano, kulam, barang, ayan, masakit. Nakaano siya? Sabi, tama, pikit. Ayan, masakit. Sister, meron sa cotton bud.
Yan, wala laman. Nakikita niya. Kagabi, dalawa yung ginamot niya, mag-ina. Yung anak. Sumunod, umuwi sila, kinuha yung nanay.
Ayan na, pikit ka. Sator, Arepo, Teneto, Perotas, Pistilara, Manarim. Jesus na ng Diyos. Kung sino ka man gumagambala sa taong ito, makipag-usap ka sa espiritu ng Diyos. Diyos ng lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Pactum, picabit, picatum. Masakit. Yan, sige, ganyan, mula ulo, mula ulo. Yan, pababa.
Dalawang kamay.
Yan. Yan, pag ganyan, pag ganyan, yan. Dalawang kamay, dalawang kamay. Yan.
Para mabilis.
Sige pa.
Makita niyo.
Puh! Yan, sige, sige.
Sabi
Sige pa, sige.
Sementeryo meron sila. Yung anak ni Jean, nakapagalit nila na sementeryo natulog.
Yan, lahat yan, pag ganyan, pag ganyan.
Doon sa ibabaw ng nicho ni
Ano ba naramdaman mo sa'yo?
nagagat pa kami.
Pati ngayon.
Mike.
Ako na sinasabi sa atin niya, kung ano yung mama niya, wala na.
Tulog doon.
Yan, sige pa, sige pa.
Ako naman. Oh, di dinala dito ni Jean.
Wala kasi mama niya.
Dinalaw daw siya.
Dapat niya lahat mama niya. Wala ko iligaw.
Yung pinto niya, dinala yung unda.
Nakatanggal na lahat mama.
Kasi magala. Alis daw siya. Ginanyan daw yung unda.
Yung mama niya, dapat nakakapag si mama niya.
Tsaka yung boy.
Ha?
Kaya nga sabi ko, Wala, wala, wala.
Mga Ano siya?
Wisyo na wisyo.
Espiritu eh.
Nakatayo man ako.
Sige pa, sige pa, lahat yan. Sige.
Cucumber lang.
Boo! Sige pa, sige pa. Sige pa. Sige pa, mula ulo pa. Yan, mula ulo pababa.
Hindi niya titigilan niya hanggang meron.
Yan.
Ganyan yung bata na yun.
Yan, sige. Boo! Yan.
Yung kay Cedric yan, sika.
Sige pa, mula ulo pa. Yan. Andiyan na lang, yan.
Yan, malumanay pa eh. Malumanay pa maggamot yan eh. Yung katulad ni Cedric, punong-puno eh.
Yan, sige, sige pa. Sige pa, sige pa. Mula ulo pa ulit, mula ulo.
Pinagagalitan niya ha.
Mula ulo, yan. Anti na lang, anti na lang. Yan. Boo! Panginoong Jesus, sa tamdakil na may gawa ng langit lupa. Humingi po ng basbasan niyo pampatay ng gumagambala sa taong ito. Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Boo! Ah, tignan mo, masakit pa dito. Masakit pa dito. Ito, ayan, ah. Masakit pa. Ubusin mo. Inom ka, ubusin mo. Sabay ano, lundag ka isa. Lundag ka isa, talon. Yan. Okay, ano mas mahaba kanina? Ito luwak.
Yan.
Okay.
Okay.
Ha? Sabay ano, bulong mo yung pangalan mo. Pati ano, bulong pangalan mo. Sabay inom ka. Sabay ito naman kay Argie, ano to. Bawal niya itong paubusan. Kunyari, hanggang dyan na lang. Refilan niya ng refilan. At siya lang ang pwede uminom nito. Diba, ito naman, ipapardible niya po sa may ano niya. Bawal po sa sugal at sa lamay. Sabay ano, pakiramdaman mo yung sarili mo ngayon.
Yeah.